Gusto mo ba malaman kung magkano yung gagastusin mo kapag kumain ka dito sa Japan, sa Tokyo in particular? At saka kung ano yung mga pwede mong makita kapag kakain ka. Lunch break ko ngayon at isa sa mga problema ko ay kagaya ng mga problema nila. Ito yung paghahanap ng mga makakainan. Marami mga empleyado dito sa area na to ng Nishi Shinjuku. Sunod-sunod yung mga kainan dito sa bawat kalsada, sa bawat kanto. At kung mapapansin mo, halos parehas lang yung range ng presyo. Naglalaro sa around 800 yen to 1,600 yen. Pero syempre makakita ka rin ng 2,000 yen or kaya naman 500 yen. Pero ang average nito is sa peso, around 400 pesos to 800 pesos. Usually set na yon kahit ramen, rice bowl na may karne, yung trip mo na hilaw na itlog. Pag mga steak, syempre mas mahal. Minsan may mga murang pagkain na 600 yen lang pero talagang may award pa. Meron ka rin makikitang tinapa na nakalutang sa sabaw. Ramen na galing pa sa Kyoto. Dito lang minsan naubos yung oras ko sa paghanap na makakainan. Susuko na sana ako nang biglang may nakita akong ramen shop na pinipilahan ng dalawang tao. Sa puntong ito, yung salitang ramen lang yung nababasa ko. At dahil dramatic yung pagkakasetup sa loob na may konting usok, dito na ako nagpasyang bumili. Pinili ko na lang din kung ano yung pinili nung nasa unahan ko. Basta alam ko ramen to sa halagang 1,250 yen. So hindi ko alam kung anong klaseng ramen to pero amoy pork, amoy lechon na amoy nilagang baboy. Sa quality naman, soft noodles lang, medium saltiness at saka yung pinaka hindi oily. Paglapag ng ramen, dito ko na naintindihan na ito ang 1,250 yen. Parang omori yata yung napili ko yung malaking serving, ibig sabihin. Dito agad-agad na ako humigop dahil hindi ko na matiis ang aking gutom. Base sa aking pagsasaliksik, ito ay isang Yokohama style ramen na tinatawag na Lekei Ramen. Dito sa restaurant na tinatawag na Yamamotoya. Ang Lekei Ramen, ito yung makakapal na noodles. Usually may spinach, tapos pork base yung sabaw niya, yung tonkotsu na lasang lechon. May dalawang chashu pork na makinang. Masarap din syempre yung ramen pero hindi ito yung isa sa mga paborito ko. Pero gayon pa man, napuno nito ang mga pangangailangan natin ngayong tanghalian.